Hello, mga bossing! Kayo po ba, mga bossing ko, ay nag-iisip sa ngayon, ano kaya pwede kong gamitin mga pampaswerte para mas higit ako na maka-attract ng kaswertehan at maitaboy ng mga kamalasan? Ngayon pa, mga bossing, marirekomenda ko ang aming mga pampaswerte. Sa amin na kayo mag-avail, mga bossing ko, dahil ang aming mga pampaswerte ay dumadaan sa proseso. Ito pa, mga bossing ko, ay mas higit ko na pinaswerte. Ito pa, mga bossing ko, ay nagbabad po ako sa isang langis ng lahat ng klase ng herbal na nag-a-attract ng swerte, mga bossing ko, na makakatulong upang sa ganun mas maging powerful, mga bossing ko, ang ating mga pampaswerte. At araw-araw din po ito na pinausukan at syempre may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, siya, tandisin ang inyong kalooban. Tumawag po kayo kung gusto nyo po na mag-avail sa amin. Tumawag ka sa personal number ko na 0961 097 0191. Or kaya po kapag busy naman po ako dyan, mga bossing ko, pwede kang tumawag sa 0948 788 9806. O mga bossing, tandisin ang kalooban ha. Ito pa, mga bossing ko, ang isa sa mga bestseller natin. Ito pa, mga bossing ko, ang metal na 7 Angel, mga bossing. Ang 7 Angel, mga bossing ko, ibibigyan ka ng pinakamabisang proteksyon para malayo ka sa anumang kapahamakan. Ang 7 Angel, mga bossing ko, ipagkakaloob ang lahat ng mga ninanais po ninyo, mga bossing. Ito ay the best na meron ang inyo pong anak, ang inyong karelasyon, at maging kayo, mga bossing ko, or kung sino man yung taong malapit po sa buhay po ninyo, mga bossing ko. Ngayon pa, mga bossing, kapag sa amin kayo nag-avail, dumadaan sa proseso ang aming mga pampaswerte at hindi lang basta ganyan, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, tumawag ka lamang sa nag-iisang contact number po namin. Ngayon pa, mga bossing, wala kayong ibang gagawin kundi ibigay ang inyo pong tunay na pangalan at ako mismo ang nagre-ritual po nito, mga bossing ko. Ako na ang bahalang mag-wish ng lahat ng mga ninanais po ninyo, mga bossing ko. At kapag dumating na ito sa inyo, mga bossing, sabayan nyo na lang uli nang ulitin nyo na ang wishes. Kasi ako naman pa, mga bossing ko, lahat ng wishes na pwedeng i-wish sa mga bossing ko, ay wini-wish ko, mga bossing ko, na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing, malayo sa anumang kapahamakan, at maging maligaya ang buong pamilya, matupad lahat ang mga pinapangarap, mga bossing ko. At kung ikay may karamdaman, gumaling ka agad sa inyo pong karamdaman at magkaroon ng mahabang buhay, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, bahala na po kayo dyan, mga bossing ko. Kung nais nyo pong mag-avail nito, mga bossing ko, ay lumarga po kayo dahil bestseller po namin yan. Ngayon po, kung ikaw naman ay negosyante, mananaya, aba mga bossing, huwag kang magpapawala nitong medalyong alog namin, mga bossing ko. Umaalog yan, nagtatawag po yan ng swerte. At ito ay buntis. Ang buntis, ang ibig sabihin po niyan, nadodoble ang blessing, mga bossing ko. Ngayon pa, mga bossing, nagtataboy po ito ng kamalasan at nag-a-attract ng swerte para lagi kang ligtas, mga bossing ko. Meron tong Holy Family. Maswerte po ito, mga bossing ko, para sa buong pamilya. Kaya bigyan nyo na ang inyo pong anak, ang inyong karelasyon, ang mga taong malapit po sa buhay po ninyo, mga bossing. Naka mga bossing, kung nais nyo po na mag-avail, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ang aming mga pampaswerte dahil ito po isa sa mga subok na at marami na nagpatotoo na sila po'y sinuwerte. Kaya kung nais nyo po na mag-avail, mga bossing ko, tumawag ka lamang sa 0948-788-9806. Or kaya sa aking personal number, mga bossing ko, kung busy po dyan, sa akin ka tumawag na 0961-097-0191, mga bossing.